Yan, magandang gabi guys. Kain tayo. Kakadinner lang kararating ng Chuchay. Kain po tayo. Kakauwi lang niyan kasi kaya ngayon lang kami nag kumakain. Alas nuwebe na. Pang dinner pa lang. Ay sumama sa vlog ko kasi kakauwi lang niya. Pero sinama ko pa rin siya. Ulam namin salad na kamote. Ay ano ito? Talbos na kamote. Kain tayo guys. Ang sarap. Maanghang. Gusto ko yung kamatis.
Hindi ba ito?
Ayoko na sana kumain.
Bakit?
Eh kasi nagugutom na ako. Ay, ayoko na sana kumain ng gabi. Kaso ano eh, ang tagal mo.
Busog ka kasi.
Mm, tao. Ayan. Continue.
Sarap.
Ang sarap na. Tama-tama yung kumain ka na. Ang sarap ng ulam.
Napadami na po ang kain.
Minsan, minsan lang kami gumawa nito. Talbos ng kamote, ano? Ang sarap. Sabaw lang pwede na. Ayoko na. Tinan mo, nakakadami na ako guys kumain.
Ba't kaunti ang sibuyas?
Ah, ito oh. Ate tayo sa sibuyas. Ay.
Sarap.
Sarap.
Ba't walang puting sibuyas?
Hindi ako bumibili ng puting sibuyas.
Bakit?
Nasisira kasi ang dami naman eh. Walang maliit. Ganyan kalaki. Pag binuksan mo yun, kailangan gamitin mo na lahat.
Masarap naman yun ah.
Hmm.
Pero wala na lasa, no?
Sarap to pag ganitong may pritong isda. Ang binibili ko sa isda, galunggong, yung maliliit lang, tas bilog.
Sarap.
Kaya ayaw ko magluluto ng ganito eh. Mapapadami ang kain ko.
So, ayan guys, ayoko na. Tapos na ako. Like and share, comment lang po sa aming ulam. Salad and galunggong na prito. Ayan, bye-bye. Thank you for watching, guys. Good night.